Ayan na. Sarap maligo nito pag-uwi. Uh, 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 uh. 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 Ayun ako, dyan ako tumae. Saan na yun? Ay, doon pa, doon pa, doon pa. Hindi ko na mapigilan eh.
Saan ba yun?
Ayan lang dyan, dyan.
Saan banda?
Yan, sa likod kasi niyan, coffee shop. <laughs> Ayun o, doon, doon. May nakata ayun o, may nakatambay dyan kahapon, naka-break time. Tapos naka...
Saan banda ba yung kinainan niyo?
Malayo eh, sa Alabang pa. Saan ba kami galing? South Mall, nag-ayos kami visa nyo. Hindi ko na kaya yan kasi pagdating dito, pagtingin ko sa Waze, twenty-one minutes pa. Hindi ko na kakayanin.